Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong mga mahal sa buhay. Sa araw na ito, araw ng Sabado, tayo ay patuloy pa rin sa sulat ni Pablo sa batang mangangaral na si Timoteo, at tayo ngayon ay nasa unang sulat niya kay Timoteo, Kabanata 4, at pag-aaralan natin ang unang 5 talata, at ito ay patungkol sa pagkukunwa. Ano ba ang sinasabi rito at sino ba ang tinutukoy ni Pablo sa kanyang sulat kay Timoteo patungkol sa mga mapagkunwa? Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tulad ng ating nakagawian, humingi tayo ng karunungan. Ama namin sa langit, marami pong salamat. At sa pagkakataong ito'y makadudulog kaming muli sa inyong banal na salita sa marami pong kapamaraanan. Pagkalooban mo kami ng karunungan upang ang inyong aral, O Diyos, ito po ay aming maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Hypocrisy. Alam mo kaibigan, ito ay ang ating tema sa umagang ito. At alam mo, sa bagong tipan at maging sa lumang tipan, ito ay isang prominent, no, na tema, sapagkat maging sa ating kapanahunan ay ganyaan rin ang paglalarawan, maaaring sa atin at sa iba nating kapwa. Ngunit titingnan natin kung ano ba ang paglalarawan ni Pablo upang bigyan niya ng babala at paalala ang batang mangangaral na si Timoteo patungkol sa pagiging mapagkunwa. Sino ba o ano ba ang tinutukoy rito ni Pablo? Pagtutuunan natin ng pansin ang talata 2. Ganito ang ating mababasa. 1 Timothy chapter 4, sabi rito sa verse 2, ang mga aral na ito ay itinuturo ng mga taong mandaraya, sinungaling at walang konsensya.
Babasahin ko lamang po ang English translation, New International Version po ang aking gagamitin, no? Sabi rito ni Pablo, no? Such teachings come through hypocritical liars. Ano ba ang tinutukoy rito ni Pablo? Una-una, ang tinutukoy niya rito ay ang mga maling katuruan na salungat sa salita ng Diyos, lalong-lalo na patungkol sa kaligtasan. At ikalawa ay ang mga nangangaral ng mga aral na ito na wala namang silang batayan sa salita ng Diyos. Alam mo kasi kaibigan, kahit nung panahon ng ating Panginoong Hesu Kristo, nung siya ay nangangaral, even the leaders of Jerusalem, no, were the Lord Jesus' enemies, no? They are considered, itong mga leaders of Jerusalem, no, yung mga Pariseo, they were enemies of God's word kasi hindi sila nananangan sa mga katuruang sinasabi ni Kristo. Basta't sila, no, itong mga the scribes, the teachers of the law, lalong-lalo na the Pharisees and some Jews, ang kanilang pinanghahawakan lamang ay yung batas ni Moises at yun ang kanilang sinusunod to the letter. Ngunit ang isang suliranin dito, sila mismo ay hindi nila sinusunod yung kanilang ipinangangaral. Kaya maituturing silang mapagkunwa, hypocrites, no? At alam naman natin, no, na maging sa ating kapanahunan, ganyaan rin ang mga ibang katuruan, ano? Nagtuturo ang ibang mga mangangaral na wala naman talagang batayan mula sa salita ng Diyos. At meron naman tayong mga ibang kapwa na pinaniniwalaan ang mga maling katuruan na ito. Dito ang tinutukoy natin dito, o ang tinutukoy ni Pablo ay mga bulaang mangangaral, false teachers, no? Ito kasi yung maituturing na standard operating procedure ni Satan. Gumagamit siya ng mga bulaang mangangaral, mga maling katuruan upang linlangin higit sa lahat ang mga mananampalataya. Alam mo si Satan, no? He selects representatives. Ayan, ika nga, no? Na ang paglalarawan ng kanyang ginagamit, no, ay mga taong mahihina, ika nga, no? Mga taong madaling, ika nga ay sumunod sa kanya. Yung madaling maloko, ayan, yung mga ganyan, mga gullible. To deceive even the believers. At siyempre, pagka gumagamit siya ng mga taong mahihina, mga taong madaling maloko, itong mga tao namang ito lang kanilang ipinangangaral sa kapwa nila. At ang audience ng mga false teachers na to ay mga mananampalataya rin. No, ganoon yung kanilang ginagawa. They were just teaching lies, ika nga, no? These deceivers ay maaring sa ating kapanahonan ito ay threat, ika nga, in our local churches. At alam mo, pag binasa mo yung Jude, ano, isang chapter lang naman yun. Sabi nga roon ni Jude, napasok na kayo, no, ng mga bulaang mangangaral tsaka mga maling katuruan. At alam mo, nung binanggit yon ni Jude doon sa kanyang sinulatan, sa kanyang audience, yaan din, kaibigan, ay nangyayari sa ating kapanahunan. May mga iglesia na hindi lamang sila nagtuturo ng mga false doctrines, ngunit sila ay may mga ika nga ay bahagi sila ng kanilang iglesia na iba naman ang tinuturo. Iyon ang sinasabi natin dito. Itong 1 Timothy chapter 4, itong talata na ating tinutunghayan. During their time, alam mo yung mga ituturing ng mga Greek philosophers, ganito yung kanilang ganito yung kanilang tinuturo. At ito ay ini-embrace ng mga bulaang mangangaral. Tinuturo nila, no, na yung physical na pangangatawan ng tao, ito ay masama, no? That the physical body is evil. Yun ang sinasabi ng mga Greek philosophers eh. Na tinuturo naman itong mga bulaang mangangaral na ito, no? At pinaniniwalaan naman ng ibang kapwa nila during their time. At ngayon sa atin, ano, meron din mga ganyang katuruan, ano? The physical body is evil. At alam mo, sa ating kapanahunan, maging yung katuruan, ano, katulad yung sa same-sex marriage, ano, yan tinatanggap na rin, eh, no? Kasi ang kanilang katwiran, eh, nagmamahalan naman daw. Eh, minsan may mga mananampalataya na wala sila, they don't even speak against yung mga same-sex marriages na yan, ano? At nakakalungkot yon. At mas mahirap, mas nakakalungkot kung inaayon na nila for whatever reason or reasons they have. Pag sinabi ng salita ng Diyos na mali, hindi na mahalaga kung anong pananaw mo at anuman ang dahilan mo. Yan po ay madalas kong sinasabi rito sa ating programang Hardin ng Panalangin. At isa pang katuruan nitong mga false teachers na ito, no, na kinuha nila doon sa mga maituturing na mga learned people na kanilang sinusunod na mali naman ang katuruan, na si Hesus Kristo eh, hindi naman tunay na human. Eh. That the Lord Jesus Christ was not truly human. Alam mo, kaibigan, when the Lord Jesus Christ was here on earth, He was fully God and fully human. Alam natin yan kasi nakaranas ang Panginoong Diyos ng gutom. Siya ay nagalit, yung mga limitations of man, no? Of a human being, of a full Fully human person, no? Naranasan ng ating Panginoon Diyos yan. Kaya lang, ang kanilang katuruan nun ay hindi naman daw tunay that the Lord Jesus Christ was not truly human. At dito, pagka ganito ang pananaw ng iba at in-embrace nila, such teachings would distort yung mga katotohanan patungkol sa salita ng Diyos. At alam naman natin yan, ano, that the Lord Jesus Christ is fully God, fully human when He was here on earth. Nakaranas siya ng mga nararanasan ng pangkaraniwang tao. Alam mo kaibigan, dito sinasabi lang ni Pablo kay Timoteo, at ito ay ganito yung kasi nga aral sa sulat niya kay Timoteo about false teachers, no? Sinasabi niya kay Timoteo na angkop sa atin kung may aral tayo makukuha, be very discerning kung ano ang tinuturo ng mga bulaang mangangaral na to, katulad ng mga pastor, ano? Nabanggit ko na po ito, eh, no? Maraming mga katuruan ngayon na wala naman talagang batayan sa salita ng Diyos. Isa na rito yung maituturing nating prosperity gospel, parang obligasyon ng Diyos na tayo ay kanyang pagpalain, ano? Humingi ka lang, hindi ka kasi humihingi eh. Di ba? Tapos yung mga iba pa na kinakailangan magbigay ka ng ikapo mo, ganyan. Kung hindi ka nagbibigay ng ikapo mo, eh wala kang halaga na mananampalataya at marami pang ibang katuruan ang sinasabi ng mga bulaang mangangaral na to. At alam mo kaibigan, ganun naman din ang kanilang ninanais, ano? That they would be recognized itong mga bulaang mangangaral na to. At alam mo, sa ating kapanahunan ngayon, maraming ganyan, ano? Mga kilalang mga mangangaral, ngunit ang kanilang katuruan, ulitin ko po, malayo sa sinasabi ng salita ng Diyos. False teaching can be very direct, di ba? Yan yung isang interpretation o isang meaning itong pinag-aaralan natin na sinasabi ni Pablo kay Timoteo. False teaching can be very direct and believing. Ika nga, no? Kapani-paniwala. Kaya nga sabi, let us be alert. Hindi tayo kinakailangan dapat madaling mahikayat. Yan, we must not be gullible. Ika nga, hindi tayo madalas nagpapaloko. At saka meron pa dyan mga katuruan na mahal ka ng Diyos, di ba? God loves the sinner. Di ba? Yun yung nakakalungkot eh, no? Pagka may mga mangangaral ka na narinig mo yan, no, sa pulpito, kayo, mahal kayo ng Diyos, hindi totoo yun. Namumuhi ang Diyos sa mga taong gumagawa ng kasalanan. Eh kung lahat ng tao mahal ng Diyos, hindi ba? Saan mo makikita ano na lang ang nagiging hustisya ng Panginoon? Hindi ba? At ano naman ang magiging pananaw ng isang taong sasabihin niya, oh, mahal pala ako ng Diyos, eh, okay lang yung ginagawa ko. Parang ganun yun. Hindi po katotohanan yun that God loves the sinner. Pag binasa mo yung Psalm 5 verse 5, makikita mo ron ang talagang katuruan na galit ang Diyos sa mga gumagawa ng kasalanan. Kaibigan, we must always look Sa isang pangangaral na patungkol kay Kristo. Yan dapat nating hahanapin, no? Yung patungkol sa tinuturo ng ating Panginoon nung kanilang kapanahunan, yan dapat ang hahanapin natin to our preachers of today. Di ba? Ganyan ang ating dapat gawin. We must be very discerning. So, discerning rather. At alam mo itong mga magpagkunwa na to, they can be very impressive, di ba? Because eloquent yung iba dyan, di ba? At tayo naman, madali tayong nahihikayat pagka napakagaling man nagsalita nito, di ba? Ganyan tayo, nahihikayat tayo sa ganun. Pero madalas ko pong sinasabi rito, ang preacher na nangangaral, dapat ang substansya, no? Ang substance niya, ika nga, no? The substance of his message is about the Lord Jesus Christ. At tandaan natin, kaibigan, ang lahat ng pinagkukunan natin ng katotohanan ay na kay Kristo. At ito ay nasa salita ng Diyos. Sinasabi lang dito sa ating tinutunghayan, ang mga aral na ito, no, mga bulaang mangangaral at mga maling katuruan ay itinuturo ng mga taong mandaraya. So let us be very discerning. Tingnan natin, kaibigan, pag-aralan natin ang salita ng Diyos nang sa ganun hindi tayo malinlang.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng FEBC.
Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ako po ay si Pastor Laris Carilla ng Jesus is Lord Church, San Luis, Antipolo City. Ngayon po ay dudulog po tayo sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin at atin pong ipapanalangin ang bawat pamilya ng ating bansang Pilipinas. Tayo po'y manalangin. Panginoon, kami po ay dumudulog po sa inyo na ang aming puso ay nagpapakumbaba. Humihingi, Panginoon, ng kapatawaran sa lahat ng aming pong nagawang pagkakasala. Linisin mo kami, Panginoon, ng iyong banal na dugo at pahintulutang makalapit, Panginoon, sa iyong banal na trono. Kami po, Diyos, din ay nagpapasalamat sapagkat Ikaw ay tapat at buhay na Diyos. Diyos na patuloy na gumagabay sa bawat pamilya ng bansang Pilipinas. Ang dalangin po namin, Panginoon, ang bawat pamilya sa aming bansa, anuman ang kanilang pong pinagdadaanan, gaano man kalalim, O Diyos, ang kanilang mga problema, ang dalangin po namin sa kanilang pong paglapit po sa inyo ay pong pakinggan, yakapin mo sila, O Diyos, ng iyong banal na pagmamahal upang maramdaman nila na Ikaw ang Diyos na buhay na patuloy na handang kumalinga at duminig sa bawat panalangin ng mga pamilya. Ang dalangin din namin, O Diyos, ay mabigyan mo sila ng pagkakataon na Ikaw ay kanilang makilala sa malalim at bibliyang kapamaraanan na maging Diyos at tagapagligtas ng bawat pamilya. Ikaw din, O Diyos, ay makilala ng bawat pamilyang buhay at makapangyarihan sa lahat na kayang magbigay ng sapat na katugunan sa lahat ng problema na kanilang pinagdadaanan. Panginoon, ang bawat pamilya, O Diyos, ay bigyan mo ng pag-asa at kapayapaan. Bigyan mo, Panginoon, ng kagalakan ng bawat isa. At ang bawat pamilya, O Diyos, ay magkaroon ng ibayong kasiyahan sapagkat napakahalaga, Panginoon, sa aming bansa na ang pamilya ay sama-sama. Ang bawat pamilya ay nagkakaisa. Kaya ang dalangin po namin, kalingahin mo, Panginoon, ang aming pong pamilya sa aming pong mahal na bansang Pilipinas. Salamat, O Diyos, ako po'y nananampalataya na sa ngayon ay mayroon ka ng ginagawang himala sa bawat pamilya sa aming pong bansa at darating ang panahon na ang bawat pamilya ay magkakaisa at sasamba sa iisang Diyos. Marami marami pong salamat. Ito po ang aming pong panalangin na mayroong pananampalataya sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng Sabado, tayo po ay may prayer request at mamamagitan po tayo para sa ating mga kapatid na may pangangailangan. Kaibigan, kung ano man ang iyong ninanais idulog sa Panginoon, ito ay isang napakagandang pagkakataon. Manalangin tayo. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa pananalangin. Kung loloobin mo, at ayon lamang sa inyong takdang panahon ay magkakaroon po ng katuparan ng aming pong mga itatalaga. Sa mga sumusunod na kapatiran, ganito po ang kanilang kahilingan. Katulad po ni Lisel, ang kanyang pamamagitan ay protection para po sa kanyang buong pamilya. Kay Leonida, kalakasang pisikal at spiritual, ito po ang kanyang personal na idinudulog sa inyo. Kay Marites, namamagitan po siya ng protection and guidance para po sa kanyang mahal na asawa. Kay Elvira, namamagitan po siya ng kagalingan para po kay Shana, sapagkat si Shana po ay sinisipon at inuubo. Kay Teresita, itinatalaga po niya ang kanyang buong sambahayan ng protection as well as healing. Maaaring meron pong may karamdaman sa sambahayan ni Teresita. Kay Maricar naman po, ang kanya pong pananalangin ay healing from stroke. Nawa ipagkaloob mo ang kahilingan ni Maricar.
Para po kay Christian, kay Lisel, Celeste Victor, Marilyn Virgilio, Vanji and Rogelio, iisa po, Panginoon Diyos, ang kanilang kahilingan. At ito po ay patungkol sa larangang physical provision as well as paglago rin po nila sa kanilang pananampalataya. Kay kapatid Evelyn, ang kanya pong pamamagitan ng pananalangin ay kagalingan para po kay Joey, sapagkat si Joey po ay nagkaroon ng stroke at nagkaroon po ng blood clots sa kanyang brain. Naway, tugunin mo, Panginoong Diyos, ang kahilingang pamamagitan ni Evelyn para po kay Joey ng kagalingan from stroke. Kay Lori, protection and guidance. Sa Rodriguez naman po, ang kanila pong pananalangin ay safety para po sa kanilang buong pamilya at patnubay. At para po kay Maldi, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan. Siya po ay may mumps of the spinal column. Naway pagkaloob mo ang kahilingan ni Maldi. At marami pa po sa mga sandaling ito ang dumudulog sa inyo, making known, Panginoon Diyos, their petitions and even interceding para po sa kanilang mga mahal sa buhay. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga ay tinalaga. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa inyo pong gagawin sa pangalan ni Jesus. Amen. Marami pong salamat sa inyong salita. Pagkalooban mo kami higit sa lahat ng karunungan. Patnubayan mo kami, pagkalooban mo kami ng kaalaman. At nang sa ganun, Panginoong Diyos, ay hindi kami madaling malinlang ng mga bulaang mangangaral na ito. Pagkalooban mo rin kami higit sa lahat ng karunungan at katatagan sa aming pong pananampalataya. Taus-puso ang aming pasasalamat at papuri sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.